Nakunan din ng C C T V ang pag-atake naman ng bukas kotse gang sa isang gas station sa Quezon City. Ang kanilang modus operandi, isa lang sa napakaraming ibinabala ng P N P. Saksi si Maris Umali, exclusive.
November twenty-seven, nakuna ng C C T V ang pagparada ng Lite Ace van na ito sa isang gas station sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Nang bumaba ang mag-asawang sakay para mag-C R at bumili ng inumin sa convenience store, isang itim na adventure ang dumating at tumabi sa Lite Ace van. Maya-maya pa umatras naman at hinarangan ang Lite Ace ng silver van na nauna nang dumating. Sinilip ang Lite Ace ng isang lalaki bago niya ito sinubukang buksan kasama ng isang buntis. Sila rin ang mga sakay ng silver van na bumaba bago ang kuhang ito. Maya-maya pa, nagpalit ng pwesto ang itim na adventure at silver van. Tapos binuksan na ng lalaki ang pintuan ng Lite Ace. Isa pang babaeng may hawak na balabal ang tumulong para takpan ang pagbubukas ng pinto sa passenger side. Nang di mabuksan, tuluyang hinarang sa Lite Ace ang sasakyan ng mga suspect sa kasinubukang buksan ang bintana nito. Nang maabot ang lock, kinuha nila ang isang bag sa loob na ayon sa mga biktima ay naglalaman ng laptop, portable wifi, M P three player, flash drive at mahalagang dokumento nga aabot sa eighty thousand pesos ang halaga.
Yung matanda, paglabas niya, ngumiti pa nga siya. Di ngumiti naman kasi wala kaming tint eh. So ngumiti lang din ako. Maayos siyang naka, nakadamit, di ba? Iisipin mo ba na yun ang magiging trabaho niya? Maging vigilant ka talaga.
Sa modus nila, uh, tumatiming o tumitingin ng pagkakataon na yung uh, mga occupant ng sasakyan, may-ari ng uh, sasakyan ay uh, makalingat o bababa na lang. Tapos uh, nakikita nila ng opportunity, papasukin na nila yung van.
Hindi pa rin natutukoy ang suspect dahil di pa raw nabibigyan ng pulisya ng kopya ng C C T V footage.
Anong silbi nung ano, pag-i-install nila nung C C T V camera kung may ganyan nangyaring krimen, hindi nila papakita sa mga pulis? Naantala talaga yung investigasyon. So dapat may lead na kami.
At marami pang modus ng krimen na nakakabiktima kahit sa mga alisto, gaya ni Remy na nasa lisihan sa bus.
May tao na nagsabi sa akin na, uy, uh, may dumi yung bago mo. So pagbukas ko ng bag ko, kinuha ko kaagad yung tissue. Na- napansin ko noon, uh, pagbaba ko, wala na yung cellphone ko.
Meron ding gumagamit ng nalaglag na barya para makasalisi.
Yung isa naman, yung uh, dura-duragang, di ba? Duduraan niya yung, excuse me for the word, yung sa mukha. Tapos, siyempre magagalit, mag-aaway, tapos kukunin na yung uh, dudukutin na. Kung yung laglag barya naman, yung may maghuhulog ng uh, pera, Ano ba? Tapos, yung mismong naglag, akala naman niya, sa kanya, kukunin niya. Pag yoko, makuha na lang.
Meron ding mga nandurukot kapag siksikan sa bus. Ang mga pasahero ng taxi tulad din ng mga pribadong kotse, hindi ligtas sa mga batang hamog, gayon din sa iba pang paraan ng pananalisi.
Yung driver, kakutsaba, pagpasok nung sa likod, may sasalisi na sa kabila. So, hindi nakalak. Pagpasok mo, nakatago yung kasama ng taxi doon sa harap.
Ako si Mariz Umali, ang inyong saksi.